Hello po. Isang magandang umaga po mga kababayan, mga minamahal. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 19 ng Agosto, August 19, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:35 po ng umaga, Monday. At nais kong mag-vlog patungkol po dito sa napanood ko nung isang araw. Ito si Bato delarosa ay nagtatanong o nagko-complain. Bakit daw ganoon ang mga tao? Sabi niya, bakit ganoon ang mga tao? Dati ay pumapalakpak sa kanila, no? Ngayon ay bumaliktad na o idinidiin na sila. Yan po ang napanood ko doon sa YouTube. Ay nais kong sagutan yan. Sagutan po natin yan, mga kababayan, mga minamahal. Ang sinasabi ni Bato delarosa, bakit daw dati yung mga tao ay gusto sila o pinupuri sila o pumapalakpak sa kanila? At nagsabi pa siya ng hallelujah. Sabi niya, hindi ba? <laughs> Oh, hallelujah pa daw. Nagsasalita daw ng hallelujah. Ay bakit daw ngayon ay biglang nagbago o biglang bumaliktad o yung mga tao, yung mga kapulisan nga eh, yung ibang kapulisan po eh, bumaliktad na eh, sinusumbong na sila. O, ay walang natin kung gusto nilang ilibre ang sarili nila, hindi ba? O, hindi lang natin alam kung ano ang purpose nila, pero iyan po ang sinasabi ni Bato delarosa, mga kababayan, <laughs> mga minamahal, na gusto kong talakayin. Opo, para maintindihan po natin kung ano yan at gagamitin ko po ang Biblia. Opo. Ulitin ko po ano ang topic po natin ngayon ay nagtatanong si De La Rosa, si Bato delarosa, o nagtataka siya o Kini-question niya bakit ganun ang mga attitude ng mga tao. Kasama na yung mga kapulisan na kasama niya dati o mga politiko, mga congressman na dati ay pumapalakpak sa kanila. Pero ngayon, bakit bigla daw nagbago? O kinakalaban sila o idinidiin sila doon sa kaso. Ayan po, ano? Ay, ang masasabi ko lang po dyan, ay talagang ganun po ang nature ng tao. Opo, ganun po talaga ang nature ng tao. Wag na po kayong magtaka. Yan ang totoong tao. Yan ganyan. Opo. Totoo po sa tao yan ang ibig kong sabihin. Yan ganyang attitude o yan ganyang mga pangyayari, talagang yan ang nangyayari. Na dati ay kasamahan mo, dati ay pinupuri ka, dati ay kasakasama mo, ay bigla na lang na naandun na sa kabilang kwan, naandun na sa kabilang partidos, hindi ba? Ganun po yan eh. Ikikwento ko lang po sa inyo para may backup ako, ano. Yung mayor dito sa amin na parating, actually hindi siya naging mayor, naging vice mayor lang siya. Pero kumakandidato po siya ng mayor kasi doktor siya eh dito sa bayan namin at marami siyang natutulungan, marami siyang kamag-anak at may kaya din. Ngayon ay nagtataka siya yung mga sumusuporta sa kanya sa umpisa kasi naandun sa kanya sa umpisa. At particularly yung mga nagluluto. Opo, yung mga tinatawag natin manluluto. O, nanluluto ng pagkain po yan, mga cook. Ay siyempre araw-araw yan, eh, may pinapakain po eh, sa araw ng kampanya, hindi ba? Ay kung wala nang mailuto, ay tinatanong niya, ay nasaan na yung manluluto natin, sabi niya, ay wala na siyang pira eh. Yun ang problema niya, nawawalan siya ng pira. Ay siyempre, magpapakain ka o magbibigay ka ng tulong sa mga tao, ay kung wala ka nang maibigay, wala nang pumupunta. Pati yung manluluto o yung nanluluto ng pagkain, tinatanong niya, saan na kanya yun? Yung nagluluto sa atin, sabi niya, ay sabi ng Nakakaalam, ay naandun na sir sa kabilang parte, doon na siya nagluluto. O, ganun po yan eh. O, lumipat na. Ganun po yung manluluto niya, yung nanluluto sa kanya, lumipat na. Ganun po yan eh. Kasi kung saan ang pagkain, naandun po eh, ang tao. O, kung saan siya makakuha ng ganansya, ay naandun siya. O kung saan ang pera, naandun siya. Ganun po ang tunay na tao. Ganun po. O, ayan, inumpisahan ko na, pero magbibigay po ako ng mga Bible verse para maniwala po kayo. Huwag po niyo akong paniwalaan kung wala akong maibibigay na Bible verse. Opo. Ayan po ano, at bago ang lahat po ay mga kababayan, mga minamahal, ay hayaan niyo muna ako na pasalamatan muna itong subscriber po natin. Ito po sila ano, batch number 1 po ito, si Rosana Narumi ng Japan, si Al Ulalia ng Bacolor, Pampanga, salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, salamat po sa inyong lahat. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Placer Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lewin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Torrentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dong Mustikton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User PO, Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. Ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTJR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CGP Chay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka si Kawaldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na yung pagbablog nila ay para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic. Ang topic po natin ngayon ay yun nga BATO DELAROSA nagtatanong, bakit daw ganun ang ugali ng mga tao? Bakit ganun daw ang mga tao? Ay <laughs> kailan ba pinanganak ito <laughs> si BATO DELAROSA? Talagang ganyan po ang mga tao. Opo, mga balingbing. Ganun po yan. Kung saan ang parte na malakas ay naandun sila, o may pera o may pagkain. Ganun po yan. O may mga ayuda, hindi ba? Ganun lang po yan eh. O, pero nga ay delikado po yan sa inyo kasi nga dati yung mga kasamahan yan eh, yung mga pulis na yan, na babaliktad sila ngayon at papanig sila sa bagong administrasyon. Ayan po ang delikado dyan. Kaya nga siguro ito si BATO DELAROSA ay parang kung mapapansin ko siya, para siyang naandun ang pagsisisi, naandun ang para siyang nalilito o umiiyak. Ayan po. At yan po ang sasagutin natin. Biblia po ang gagamitin natin. Matthew 15, chapter 15, verse 7 at saka 8. Ito po ang sinabi ni Jesus Christ sa mga tao. Opo, sinabihan niya yung mga tao, you hypocrites, tinawag niya yung mga tao, o actually ito mga kwan ito eh, mga pinangungunahan ng mga Pariseo. You hypocrites, Isaiah prophesies correctly about you. Ayan po. Pero in general po ito ha, halos lahat ng tao ay ganito. Ang sabi niya ay, these people, ayan o, people nga eh, honor me with their lips.
but their hearts are far from me, sabi niya. Ulitin ko lang po, ano, you hypocrites, Isaiah prophesies correctly about you. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Ayan na nga, hindi ba? O bakit magtataka pa ito si De La Rosa na dati daw pinupuri sila, pumapalakpak sa kanila, o gustong-gusto yung ginagawa nila, o naghallelujah pa daw, o ay bakit ngayon ay bumaliktad na? Ay ayan nga ang sagot eh. O basahin po natin kung saan kinuha ito ni Jesus Christ, ano, sa Isaiah po 29:13. Therefore, the Lord said, these people drew near to me with their mouths and honor me with their lips, but their hearts are far from me. Ayan po, diyan kinuha po yan sa Isaiah na inulit lang ni Jesus Christ. Tama kanya yung sinulat ni Isaiah. Tama yun, sabi niya, na kayo mga tao kayo ay pinupuri nyo ako. <laughs> O, ganun nga, hindi ba? O ino-honor nyo ako with your lips, sabi niya. But your hearts is far away from me, sabi niya. O, ayan na, hindi ba? Yan ang kasagutan po dyan. Itataas ko lang po ha. O, Jeremiah 17 verse 19. Chapter 17 verse 19. Parati ko pong ginagamit ito kasi sa Born Again, ito ang ginagamit namin. The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? Ang puso daw ng tao ay sa lahat ng bagay ay mapandayang tunay. Sabi niya, sa lahat ng bagay ha, above all things ay, oh, yung puso ng tao ang talagang siyang pinakamapandaya. At is beyond cure ang nakasulat dito. O hindi pwedeng kwan yan, hindi pwedeng, oh, walang medisina. <laughs> Wala po. O, Diyos lang po. Opo, Diyos lang po. Walang medisina. Yang pagka-deceitfulness ng tao o yung puso ng tao. Ayan po, hindi ba? Kaya kung pumapalakpak sila dati, ay natural lang yan, hindi ba? Kung ngayon ay ayaw na nila, hindi ba? O idinidiin pa nila, o sila yung pumatay, hindi ba? O sila yung nagbibigay ng mga pabuya, hindi ba? O ng mga reward. Isusuplong pa nga nila yan eh. Para makakuha sila ng pabor dito sa bagong administrasyon. Ganun lang po yan eh. Ganun lang po kadali yan.
Ang nakasulat po dito ay beyond cure. O, who can understand it? Pero po sa ibang version, and is desperately wicked. Who may know it? Ang nakasulat. Sino nakakaalam yan? Ay Diyos nga lang eh, hindi ba? Diyos lang po ang nakakabasa ng ating puso o ang laman ng ating puso. Pero kung kabisado mo na, ay pwede siguro. Kung kabisado mo na ang mga pangyayari, kabisado mo na yung tao, yung kilos lang ng tao, alam mo na eh. Hindi ba? Kung kabisado mo, ay kung hindi mo kabisado, ay who will understand it? Hindi mo talaga maintindihan. Di ba? Totoo po yan. Oh, bakit yung mga kakilala po natin eh, umaksyon lang eh, alam na natin kung nalulungkot, hindi ba? Alam na natin kung natatakot, kung napipighati, o mayroong ano ba yung galit na galit. Alam na natin yan kasi kabisado na natin eh. Pero kung kabisado lang natin, oh, ay bihira po yung ganon, hindi ba? Kaya ang sabi dito, who can understand it or who can know it? Oh, the heart is deceitful above all things and is desperately wicked. Ayan po, who can know it? Ayun po, sa ibang version po. Ngayon, ito na po talaga ang pinakamatindi na sagot dyan na aywan ko kung hindi alam ng mga tao ay babasahin ko lang po o paniniwalaan natin. Bahala na po kayo. Kung maniwala kayo sa Biblia, ay okay. Ay tama yun. Ay kung ayaw nyo, ay wala namang pilitan eh. O ito po ang kasagutan. Bakit tinatanong ni Bato delarosa na dati daw ay pinapalakpakan sila, pinupuri sila, at they are singing hallelujah. Parang ganun ang pagkasabi. Ay bahala na po. Pero ngayon ay bigla daw nagbago o nagiging testigo pa doon sa kabila. Hindi ba? O, ito po. Ito po ang reason dyan. 2 Timothy chapter 3 verse 1 hanggang 3. Babasahin ko lang po. Bahala na kayo kung paniwalaan nyo. But understand this, sabi po ni Paul kay Timoteo, na ito si Timoteo ay bata ito, pinakabata na apostolis niya, si Timoteo. Young generation po ito nung kapanahunan niya. Understand this, sabi niya ni Paul kay Timoteo. In the last days, terrible times will come.
For men will be lovers of themselves. Ayan po, hindi ba? Lovers of themselves po, hindi ba? Ang mahal nila, ang kanilang sarili. Ayan po, hindi ba? Oh, lovers of money. Ayan lang, pwede na akong hihinto dyan eh. Oh, gusto nila ng pera eh. Kaya bumabaliktad sila. Hindi ba? Ayan lang. Yang dalawa na yan ay hindi ko na itutuloy-tuloy yan. Yan lang. In the last days, terrible times will come. For men will be lovers of themselves. Hindi na lovers ng country eh. O hindi na lovers ng countryman o kung ano yan ng kwan, yung tao. Hindi ba? Lovers of themselves na sila lang. Sila lang ang mahal nila. At yan ay parang may kaugnay yan sa narcissistic personality. Yung narsiso na tinatawag nila. O ang pagkaintindi niya ay siya ang magaling o siya lang, siya ang magandang lalaki, ganyan, siya ang tama, ganun. Narcissistic personality po yan. Lovers of themselves. Di ba? Lovers of money. Boastful, arrogant, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, unloving, unforgiving, slanderous, without self-control. Hinto muna ako dito. Without self-control. Ayan ay pinatunayan na yan ni Robin Hood Padilla dyan sa Senado. Hindi ba? Hindi niya pala kayang kontrolin ang kanyang kwan eh. Ang kanyang urge, di ba? Ay bakit ganun? Oh. Ayan nga, dahil nga nakasulat sa Biblia, without self-control. Oh, at yan nga ang topic ko kahapon, si Robin Hood Padilla ay nagsabog ng kapalpakan dyan sa Senate hearing. Kasi nga ay pati pala yung pagnanasa niya ay dinidiscuss niya dyan. Oh, bakit niya i-discuss yan? Bakit? Ang tanong ko nga eh, wala ba siyang pagtitiis? Wala bang ibinigay sa kanya ang Diyos ng pagtitiis o self-control o self-discipline o disiplina sa sarili? Hindi ba?
Ay disiplinahin po ang sarili mo. Hindi ba? Oh, at ang Proverbs na ibinigay ko doon is like a city whose wall is broken down is a man who has no self-control. Ayan po, is like a city whose walls are broken down is a man who has no self-control. Ayan po. O, ituloy ko lang, brutal without love of good. Ayan po. Sinabi po ni Paul na sa mga huling araw, sabi niya, understand this, sabi niya, in the last days, terrible times will come, for men will be lovers of themselves, lovers of money. Ayan po, hindi ba? Oh, ay totoo po yan eh. Kaya sila lumilipat na. Ay lalo na ganyan, eh, yung lilipat yan, eh, hindi naman sila napicturan dyan eh. Kahit nakapulisan sila, yung pangalan nila hindi nasulat na sila ang pumatay o hindi sila napicturan. Kaya pwede silang lilipat at ididiin pa nila yung mga bossing nila. Hindi ba yung bossing nila na napicturan o nag-utos talaga? Hindi ba? Ganun po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at palagay ko may natutunan po tayo. Dinadalangin ko po sa aking pagbablog bago ako mag-umpisa ay yung mga nakikinig po sa akin ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. O sige po mga kababayan, mga minamahal, hanggang dito na lang po ano. At good morning po sa inyong lahat, magandang umaga po at hello po sa inyo. At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami.